Yan mga lodi, nandito kami ngayon sa ano, papunta kami ng sementeryo ng aking anak ngayon na si Luis yan. Yan, bali naglalakad kami, papunta kami sa entrance ng South Cemetery. Ayan mga lodi, papunta kami sa entrance ng South Cemetery. Medyo hindi pa ganun karaming tao. Dadalawin namin ang aking ano, aking nanay, tatay, saka si Ate Gabi. Ito, marami na rin mga nagtitinda. Yan. Hindi tayo bumili ng kandila. Hanap ka na ng kandila. Sigurado kami ang hapon marami to. Ha? Kandila, tatlo lang. Ayan o. Dami na nagtitinda rito mga lodi. Bibili muna kami ng ano, ng bulaklak. Bulaklak saka ano, kandila.
Bulaklak po, 50 po.
Kwenta. Ito na lang siguro. Ito mga lodi. Kandila. Magkano kandila?
80 po isang balot.
Ha?
80 po isang balot.
Isang balot, 80. Ito ganito. 100.
20 po ang isa. Ito po, 10 piso po isa. 12 piraso, 100 po.
Mahal pa rin ang kandila ngayon, ha?
100 din po ito.
100, isang piraso 50. Itong bulaklak.
So nice.
50 rin.
Eh, sige yan.
Ikaw, Wes. Ha? Pero man na lang. Oh, may kulay. Ano ba may kulay?
Naman kahit wala.
Ayun na lang, pwede na siguro yan, oh. 80 to. 80 mga lodi. Ito. Dalawa. Ito mga lodi. Yan, nakabili na kami ng bulaklak para sa aking nanay, sa Ate Dabi. Sama-sama na pati kandila mga lodi yan. Ayun, medyo mahal talaga ang ano, ang tinda rito sa sementeryo. 80 yung ano, isang balot, apat na piraso na eksperma. Tas posporo, saka ano, bulaklak. Yan. Bumili na kami. Para alay namin sa aming mga mahal sa buhay. Ayan mga lodi, naglalakad kami, papunta kami ng entrance ng South Cemetery. Yan. Medyo hindi pa ganun karaming tao.
Mamayang hapon pa to sigurado. Yan. Tingnan, hindi ganun kainit. Sakto lang. Naglalakad kami. Yan. Yan, maraming tinda rito. Sarap mamili kung maraming pera. <laughs> Ayan. Malapit na kami sa entrance ng South Cemetery.
Mga bago, mga branyo, mga bago, mga branyo, mga bago, mga bago, mga branyo.
Ang bago daw.
Ang kakapal ng tila, libre hipo yan, tiha, libre hipo, libre hipo.
Libre hipo daw.
Libre hipo ha, walang bawal dyan ha. Libre hipo, libre hipo, libre hipo.
Libre hipo. Yan, pwede pala humingi libre hipo.
Canadian ko yan, libre hipo, libre hipo, libre hipo.
Hipo lang ha. <laughs> Oh. Mamaya tayo bumili pagkain, Wes. Ayan, malapit na kami sa entrance ng South Cemetery, mga Lodi. Ayan, mga Lodi. Dami rin mga laruan, no? Laruan, mga ihaw-ihaw, yun, no? Lobo, bulaklak. Tradisyon na talaga ng ating, ano yan, ng kultura ng Pilipino. Ayan, nandito na kami sa South Cemetery, mga Lodi. Mamaya na lang uli. Balikan ko kayo. Yan, mga Lodi, nandito na kami ngayon sa loob ng sementeryo. So, naglalakad kami sa main street dito. Ayan, no? Marami rin mga media rito. Nag-aabang sa mga maaring mangyari o ano, update dito sa pagdiriwang ng araw ng mga patay. Yan. Ito tayo, mga Lodi. Naglalakad tayo. Medyo malayo-layo rin ang lakad natin. Sa dulo kami. Kaya update ko na lang kayo uli ha, mga Lodi. Yan, mga Lodi. Nandito na kami sa circle na ano, libingan ni Quirino. Pero ewan ko bakit na may nakaharang ginagawa siguro. Nire-renovate. Itong paikot na ito na may kulay blue. Ano yan? Libingan ni Quirino, Elpidio Quirino, yung dating presidente ng Pilipinas. Ayan. Ito mga Lodi. Ito libingan na to. Kay Quirino yan eh. Pero may harang. May harang, mga Lodi. Doon tayo sa main street lang. Ano, Street O yata dadaanan natin, oh. Yung sa Street O kami pala dadaan. Yung pinaka main gate eh. Street O tapos diretso na dulo. Yan.
Liliko kami rito sa ano, sa Street O. Tapos pinakadulo niyan, doon, tas kakaliwa kami. Yan. Ay, hindi, Street O ba? O, main din pala. Tinumbok lang din namin yung main street. Ayan mga Lodi. Okay, balik ako ulit kayo. Yan mga Lodi, paliko na kami sa Street U. Dito yan. Kakaliwa kami rito. Papunta sa aming mga mahal sa buhay na namatay. Street U. Yan. Yan, malapit na. Wala pa sila. Tatanda ko rito yun, oh. Nepomuceno family. Yan mga Lodi. Si Tito Nato kaya pumunta. Yan mga Lodi, malapit na kami. Dito kami dadaan. Andun na sila oh. Dito tayo dito. Yan. Ayun yung kulay green. Ah, may mga nakapunta na. Okay na, malapit na kami mga Lodi sa aming mahal sa buhay na namatay. Wala man lang tao. Nagpunta lang. Yung diretso. Dito kami mga Lodi. Ito. Hiram po. Ayun. Nandito na kami ngayon. Nandito na kami ngayon mga Lodi sa ano, itong kulay green na ito ng puntod. Ito yung libingan ng aming mga mahal sa buhay yan. Mga Lodi. Makikiraan. Dami po. Ito. Ito kay nanay. 2006 siya namatay, March 10. Yung kay Ate Dabi, wala. Ay, natanggal yung lapida. Huh? Nandito rin pala kay Kendra, oh. Ito naman sa taas kay Tito Oji, kay Tita Tess. Si Ate Dabi, yung lapida niya, wala. Wala, oh. Wala yung lapida ni Ate Dabi. Ito naman yung sa bata. Sa anak ng pinsan ko yan. Yan, mga Lodi. Tataka lang ako, ba't wala yung kay Ate Dabi?
Wala oh. Kay nanay lang. Tapos kasama rin nila rito si lolo at lola namin na naunang namatay. Ayun, nasa si. Yung lapide niya tago na eh. Kasi natabunan na. Mga lodi. Magtitirik lang kami ng kandila. Wala oh, yung lapida oh. Dito yung lapida ni Ate Dabi na wala oh. Ito pa nga.
Hindi kaya nabasag.
Na video?
Hmm.
Ewan ko saan napunta yung lapida. Nakakabisip talaga. Ayan, para kay nanay. Dalangin po namin na sa mabuti kayong kalagayan. Ay. Wala na tayo ulit. Ito lang yata, dalawa. Sunog lang yan, oh. Okay lang yan. Put yun. Ito alay namin bulaklak para sa aming mga mahal sa buhay. Na nakahimlay dito. Para sa kanila lahat to. Ang mga bulaklak na to.
Tuloy talaga yung lalamunan ko.
Lodi. Yung lapida pala ng ate ko, inuwi kasi basag na. Yan. Andito na ngayon yung pamangkin ko sila. Ano, sila Buknoy saka si Enzo Boyan. Okay mga Lodi, hanggang dito na lang muna ang ating video.